Signs na panakip butas ka lamang. Number one, masyadong mabilis ang inyong naging relasyon. Number two, nararamdaman mong may bitterness siya sa kanyang ex. Number three, pinagyayabang niya ang inyong relasyon sa mga social events. Number four, pinagseselos niya ang kanyang ex. Number five, kinukumpara ka niya sa kanyang ex. Number six, naging kayo pagkatapos na pagkatapos lamang ng kanyang breakup sa kanyang ex. Number seven, sa kama lamang umiikot ang inyong relasyon. Number eight, nararamdaman mong ginagamit ka lamang niya. Number nine, in love na in love siya sa'yo kahit hindi ka naman niya masyadong kilala. Number ten, nakikipag-commit lamang siya sa'yo sa mga short-term plans. Number eleven, magkamukha o pareho kayo ng personality ng kanyang ex. Number twelve, nagulat ang iyong mga kapamilya at kaibigan tungkol sa inyong bagong relasyon. Kamukha o pareho kayo ng personality ng kanyang ex. Number twelve, nagulat ang iyong mga kapamilya at kaibigan tungkol sa inyong bagong relasyon.